Good morning guys Ito guys, medyo May katagalan na rin itong ampalaya na to Kaya, although merong Okay pa naman yung iba Straight pa naman kung mamunga ganyan, ganyan. Pero meron din talagang ano guys Yung Ayan, straight pa yan yung baliko. Ayan dito. Ayan. Yung iba, okay pa naman. Hindi talaga maiwasan yata yan. Pagka nagkaedad na yung ampalaya. Ayan, okay pa naman oh. Amejo balik ko. balik balik ko. Pero ayos pa yan. Ang importante, walang uod. Okay guys, salamat.